Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Kita nyo, sobrang araw ngayon. Ating strawberry, tingnan nyo. Kap- Kung ang aking strawberry ay hindi ko inilipat dito, tuyong-tuyo na naman yan at patay na sila doon. Madali silang matuyuan doon. Kaya pansamantala dito muna sila para hindi sila mamatay. At kaninang umaga, naglinis ako. Tingnan nyo, medyo malaki na yung na, anuhan ko doon. Yung kamote ko, yung mga kamote, tapos yung, ayun o, yung watermelon. Oh. Kalabasa. Kaninang umaga yan, kasi maaga nagising si Tonton, alas sais. So, ibinigay ko kay Asi, sabi ko kahit thirty minutes lang makatan ko lang yan. Kasi gusto ko talaga siyang matapos na para magandang tignan. Para sa susunod, eto naman ang tatapusin natin hanggang doon. Kasi ang daming, ano dito, oh, ang daming okra. Okra naman ang nandito kasi. Tapos yung, ano yon? Rajma. At saka yun, oh, may watermelon dun, oh, malaki na. Kaya tinatapos ko. Kaya lang, sakit ng balakang ko. Kapag gumamit ako ng upuan na yung maliit, ang masakit sa akin yung magkabilang singit ko. Yun ang masakit pag uma-, gumamit ako ng maliit na upuan. Kapag hindi naman ako umupo, yung balakang ko naman ang masakit. Kaya sabi ko, ay tama na. At least nakatan ko na naman. Ang dami pa, oh. Kasi kaya lilinisin din yung sa tapat ng ano, tapat ng manukan, guys. Kasi diyan kami magtatanim ng yung palay na ipapang-abono. Ay, yung palay na ipapangtanim sa susunod, diyan kami mag-aano, diyan kami maglalagay. Magsusolo na kami ng ano, magsusolo na kami na magtanim-tanim at wag nang aasa kina ama kasi mahirap umasa sa kanila. Nakakarinig ka ng hindi maganda. Kasi kahit na ano, meron at meron silang masasabi. Ang dami nagtatanong sa inyo, bakit hindi nyo nakikita si Ama sa video ko? Bakit kami-kami lang? Hirap kasi guys. May, nag, may nabasa ako. Bakit si Asis na ang nag-i-spray? Kasi dati si father-in-law naman ang nag-i-spray ng aming palayan. Tapos yun nga, bakit hindi na nakikita? Bakit kami-kami na lang? Hirap. Kailangan sa panahon ngayon, kailangan na ni Asis matuto kung paano niya i-manage ang kapiranggot na lupa namin sa taniman ng palay. Huwag nang umasa sa magulang niya kasi mahirap.
Oh, malatya ako ng damit ni Asher. Ay, holiday pala ngayon dito sa Nepal. Walang pasok sina Asher. Kaya nandito siya. Ay, ang hirap kasi na ano. Madalas si Asis at saka si Ama hindi nagkakaintindihan sa konting bagay. Tapos, kapag sinasabihan ko si Asis, kami naman ang nag-aaway. Sabi ko, ibaba mo ang pride mo. Kung baga, ibaba niya ang pride niya kasi siya yung anak, siya naman yung nagagalit sa amin. Kami na ang nag-aaway. Kaya sabi niya, pagod na pagod na ako na palaging ganyan ang ginagawa nila sa akin. Ganun siya. Kaya sabi ko naman sa kanya, ay pagod na pagod na rin ako sa inyong mag-ina, palaging ganyan, sa maliit na bagay, palagi kayo nag-aaway. Eh, ang mahirap kapag ganyan na hindi sila nag-iimikan, bata ang naapektuhan. Ewan ko sa kanilang mag-ina. Hindi sila nag-uusap. Tagal na guys. Birthday pa ni Tonton. Nagsimula, birthday ni Tonton. Ewan ko sa kanilang mag-ina dahil lang sa kapiranggot na bagay. Kaya sabi niya, kailangan na namin mat- kailangan na niyang matuto na ganyan. Kasi wala eh. Nakakarinig ka ng hindi maganda. Ang hindi nila naiisip. Ganito ha. Sila dati, sila ang nag-i-spray, si Baba yung gumagawa ng pilapil, sila yung nagpapatubo ng palay na pananim, ganyan. Pero ang bumibili ng palay na pagpapatubo, urea, fertilizer, kami ang gumagastos. Pumayag ako. Kasi ang per kilo ng big ng ang, ang per kilo ng palay na ipapangtanim ay one hundred eighty. Depende kung anong klase. So yung three kilo, yung three kilo, tapos yung gamot na ipapang-spray or kung ano yung inalalagay nila, hindi, kumbaga, ang pinaka-maximum na gastos doon ay one thousand five hundred lang. Kaya pumayag ako. Ang mahal lang naman talaga is urea, two thousand per sacks. Depende din kung may mura na urea o may ano na urea. Pumayag ako. Sabi ko, sige, tayo ang gagastosin, sila naman ang gumagawa. Pero pagdating sa pagpapatraktor, patraktor sa lupa nila, bayad nila. Patraktor sa lupa namin, bayad namin. Pagpapatanim sa lupa namin at pag-harvest sa lupa namin, bayad namin. Pagtatanim sa, pagtatanim sa lupa nila at pag-harvest, bayad din nila. Basta ang sagot lang namin, yung palay na ipapangtanim, yung fertilizer at saka yung ipapang-spray. Dahil nga si Babang nag-i-spray, di ba? Pumayag ako doon na ginagawa nila. Walang problema sa akin. Sige, okay lang.
Ngayon, nagkaroon sila ng konting alitan. Ayan, lumabas na sa bibig nila. Kami nga ang nag... Ganon. Sabi ni Ama. Kami nga, kami na nga lang yung ano, kami na nga lang yung nag, sila na nga lang daw yung nagtatanim ng ganyan, kesyo gano'n, ganyan. Ang point ni Asis, hindi ba niya naisip na pera naman namin yung ipinapambili? Parang yun na lang din yung pinakambag namin. Since may ambag sila, may ambag din kami. Parang ganun ba? Tapos sabi niya, kami na nga ang gumawa sa trabaho mo na ganito, ganyan. Ganon, parang, parang, Asher, very loud. Sinusumbat ba nila sa amin? Eh, hindi naman, sinusumbat nila sa amin kung anong ginagawa nila sa amin. Yung pag-spray ni Baba, yung pagpipilapil ni Baba, yung paglalagay. Kaya itong nakaraan ko nakita nyo, di ba, kay Tul Baba nagpaano, siya na mis- si Asis na mismo ang nag-spray. Kaya sabi niya yung dito sa gilid, kami na ang magtatanim ng ipapang ano. Parang kanya-kanya na. Ewan ko kay Ama, may ugali. Hindi ko naman sinabi na wala kaming ugali, pero bilang anak, nirerespeto namin sila bilang magulang, pero sila wala sila noon. Napakaikling bagay lang guys. Ayaw ko sanang magkwento, no. At gusto ko na lang sanang manahimik, no. Kaso kasi, ang daming nagtatanong bakit hindi nakikita si Ama, bakit nagsusulo na kami, bakit yung... Dahil lang sa chili, dahil lang sa sili na ipinapakat ni Asis nung birthday ni Tonton. Kaya nung birthday ni Tonton, hindi nyo siya nakita na pumunta. At saka sabi ko din, bakit ayaw nilang pumunta dito? Eh, wala naman na yung mga bisita ko, nagsiuwian na sila. Bakit ayaw niyang pumunta? Kasi ang daming pagkain. Bakit ay... Kasi hiwalay ang pagkain ng mga bisita kong Pilipina. Hiwalay yung pagkain ng mga kamag-anak dito. Kasi nga, hindi sila kumakain ng Filipino food, di ba? Kaya nagluto si Asis ng pagkain talaga, ng Nepali talaga, na para dito talaga. Dahil lang sa sili na ipinapakat ni Asis na para sa atchar. Doon lang nagsimula. Pumunta siya dito. Kasama niya si Saisha. Sabi ni Asis, kaninang umaga ko pa kayo, kaninang umaga pa ako nagpapakat sa inyo ng sili. Hanggang ngayon hindi nyo ginagawa. Sabi ni Asis. Nakita nyo naman, busy-busy kami, di ba? Kung nakita nyo yung video nung birthday ni Ash, ni, ni Tonton, busy-busy, nagluluto ako, karga ko si Tonton kasi ni isa sa kanila walang pumunta para tumulong. Kahit man lang sana mag-alaga kay Tonton, hindi nila ginawa. Pero wala sa akin yun eh. Okay lang sa akin yun eh. Pero yung sasabihin niya sa, pero yung sasabihin niya kay Asis na ako na nga yung nag-dry sa meat, isinumbat niya. Sabi niya, kami na nga yung nag-dry sa meat na dapat trabaho daw ni Asis. Sila na rin yung nag-cut ng chicken na sana daw trabaho ni Asis. Eh, busy nga si Asis. Wala nga time si Asis, kaya humingi siya ng tulong sa kanila. Yun lang. Tapos sabi ni Asis, samantalang nung first birthday ni Saisha, sabi niya, nagluto ako maghapon, wala kayong narinig sa akin. Sabi niya, ngayon sili lang na pinapakat ko. Hindi nyo man lang magawa, sabi niya. Kasi pumunta siya noon, eh, busy-busy kami dito ni Asis. Nagkakat si Asis ng, ng, ng para sa atchar. Tapos ako, hinahati ko yung prinito kong Prinito kong ano ba na Shanghai. Kasi di ba ganyan siya kahaba. So hinati ko para mukhang madami. Di hinati-hati ko nga yun. Although madami naman siya. Yun lang. Tapos nung hapon na, nung pumunta na si... Ah, kasi di wala na akong bisita. Nung sabi ko, bakit ayaw nilang pumunta Asis? Sabi ko, nakatingin ako doon. Bising-busy sila. Di pinuntahan ni Asis. Sabi niya, bakit kayo nagluluto? Ang daming pagkain sa bahay. Kasama kayo sa pagkain. Alam niyo kung anong sagot ni Ama? Hindi ako kakain ng mang, hindi ako kakain ng kahit na anong pagkain manggagaling sa inyo. Yun ang sabi ni Ama. Yun ang kinagalit ni Asis. Galit na galit si Asis. Sabi niya, birthday ng apo niya, ganyan gagawin niya. Yun ang sab- sabi ni Ama. Hindi siya kakain ng pagkain na manggagaling sa amin. Sabi ni Asis, ano bang sinabi ko? Sabi niya, dahil lang sa chili at saka sinabi ko, ano ba sinabi sa kanya? Nagluto ako doon nung birthday ni Sesha, wala silang narinig. Yun lang naman ang sinabi ko, bakit ganun ang sagot nila sa akin? Yun. Yun lang ang simula, hindi na sila nag-iimik. Tapos, syempre mga bata, sabi ko, magpakumbaba ka na lang, ikaw ang anak, ganito, ganyan. Kami na ang nag-aaway ni Asis. Kaya sabi ko, ay, kung pagod na pagod ka na sa ganyan ginagawa ng nanay mo, pagod na pagod na rin ako sa inyong dalawa. Palagi kayong nag-aaway, bahala na kayo sa buhay niyo. Sabi ko. Kaya di ba nung nakaraan sabi ko, ano, ang hirap mag, nakakapagod minsan ang buhay may asawa. Kasi ako nang gumagawa ng paraan para magkaayos sila. Kasi hindi lang naman isang beses nangyari yan. Inong nagpatayo kami ng bahay, nangyari din yan. Sabi ko sa kanya, magpakumbaba ka na, pumunta ka na doon, magpatika ka na para magkabati na kayong mag-ina. Kumbaga ako man, ako naman ang gumagawang ng paraan para magkabati sila magnanay. Kaya lang itong, ito, ito, ito talaga, napapagod na ako. Pinagsasabihan ko si Asis, ayaw niya makinig. Tapos kapag may sinasabi ako sa kanya, kami na ang nag-aaway. Kaya sabi ko, ay bahala kayong mag-ina. Bahala talaga kayo. Ayaw ko nang, ayaw ko nang mangialam, guys. Kaya sabi niya, magsasarili na kami, kami nang, siya nang gagawa. Sabi ko, ay gawin mo. Kaya nagsibili-bili kami ng gamit na pang ano, gamit na pang bukid. Yun lang. As in, yun lang. Kumbaga, hindi naman dapat pinapalaki kasi yun lang naman, kaliit. Napakaliit lang, pero di ko alam kung bakit silang mag-ina. Ang tataas ng mga pride nila. Ayaw nilang magbati. Yung pupunta dun si Asher, pinapalaro ko, pumupunta siya, hinahayaan ko, kinukuha nila si Tonton, kinukuha, hinahayaan ko. Kaya lang minsan, ugali ni Ama, lalo kapag nagagalit siya kay Asis, pinaparamdam niya sa mga bata.
Binilhan niya ng laruan si Saisha sa harap ng mga anak ko. Si Saisha lang ang binilhan niya. Tapos nung pumunta si Asher para makipaglaro, ang sabi ni Ama, parday na, wag daw, wag. Eh bago yung bola, syempre nung isa. Kaya sabi niya, bakit si Saisha lang ang binilhan? Sabi ni Asher, bakit si Saisha lang ang binilhan? Kaya ang sagot ko, eh may bola ka naman. Pero yung harap-harapan na andun ako, na andun din yung nanay nung bata. Kasi nasa kwarto yung nanay ng bata nagse-cellphone. Eh nandyan kami sa labas, nag, nakatayo kasi nga hapon, eh bumili. Binilhan niya ng bola. Tapos masama ang loob ko, syempre, yung maririnig ko, sasabihin niya sa anak ko na parday na, makikipaglaro ang anak ko dun sa apo niya na binilhan niya ng bola, tapos pagbabawalan niya yung anak ko. Sinong nanay ang hindi masasaktan? Kaya minsan nagtatampo din ako, minsan nasasaktan din ako kasi kapag gano'n na nagagalit siya kay Asis, bakit gano'n? Ipaparamdam niya pati sa mga anak ko, ipaparamdam niya na galit siya. Anong kinalaman ng mga anak ko sa alitan nilang magnanay? Kaya tumahimik na lang din ako. Ayaw niyong magbati, di wag. Diba? Kaya sa mga nagtatanong bakit hindi niyo nakikita si Ama, sa mga nagtatanong bakit si Asis na ang gumagawa, dahil lang doon, dahil lang sa napakaliit na bagay, ayaw nilang magbati. Ginawa ko naman lahat, pinapagalitan ko naman si Asis para makipagbati sa nanay niya. Eh, ang ending, kami ang nag-aaway, kaya tahimik na lang din ako para hindi kami mag-away mag-asawa. Ay di bahala na sila, pareho na silang matanda, alam na nila kung ano ang da- tama at mali. Di ba? Bilang asawa, di tahimik ka na lang para iwas gulo. Ewan ko, nakakapagod sila. Sa totoo lang guys, nakakapagod sila. As in, nakakapagod sila. Ay, yung anak ko, nandyan sa may pintuan, nagtatawag. Ah, itong maliit, magaling magtawag yan. Kahit na sino tinatawag niya para kunin siya dito sa bahay. Ah, ah, minsan dineded man ng lola. Okay lang, sige, wag mo kunin ang anak ko. Minsan yung kapatid ni Asis, siya ang kukuha. Ba, baba, gumagano. Kasi nakakapagsalita na siya ng baba, dada. Yun lang pa rin ang Asher. Yun lang naman ang alam niyang salita eh. Baba, dada, mama, mama. Yung ama siguro yun. Ama siguro yung mama, ama, ganun siya. Dead ma ang lola. Okay lang, wag mo kunin ang anak ko, walang problema. Pero yung mga tito-tito niya kasi dito, yung tulbaba niya, minsan si tulbaba namin, yung lolo niya, yung lolo niya dito sa mga kapatid-kapatid ng father-in-law ko, kinukuha siya, lalo kapag nakita, tinatawag, kinukuha siya dito sa bahay. Kaya okay lang. Hindi ko naman pinagdadamot yung anak ko eh. Kaya lang minsan yun nga, masakit sa nanay na makita mo yung anak mo, tinatawag niya yung lola, parang nawalang narinig yung lola minsan. Ganun si ama minsan, parang wala siyang narinig, parang wala siyang nakita. Kaya kahit ako minsan, nakakaramdam ng galit, galit ang tawag doon, nakatampo sa biyanan dahil Nandun na, hindi kayo nag-iimikan mag-anak, mag-ina, pero sana naman huwag idamay ang mga anak ko kasi wala naman kinalaman ang mga anak ko kung ano yung pinag-awayan nilang mag-ina eh. Ngayon, pati si father-in-law, hindi na rin siya. Diba, nagalit si ama sa kay Asis, pati si father-in-law hindi na rin nagsasalita. Eh, bahala kayo, mga malalaki na kayo eh. Sabi ko nga, alam nyo na kung ano ang tama. Bahala kayo, hindi na ako mangingialam. Ayan guys, tapos na akong mamalansya. Tapos na rin akong magkwento. <laughs> At syempre, bago ko makalimutan, shout out kay Jenaline Diaz ng taga Santo Tomas, Davao del Norte. Ayan, shout out sa'yo. At sa nagtanong kung bakit no show si Naama sa mga videos ko, yun po ang sagot ko. Kung may alitan na naman ba daw? Yes, yun ang sagot ko. Kung napanood nyo yung buong video, ayan yung sagot ko sa lahat ng mga tanong nyo. Kasi kapag hindi ako nagsagot at dinedma ko na naman yung mga tanong-tanong na ganyan, iba kasabihin nyo na ini-ignore ko yung mga ano nyo. Yes. So yan guys. Sinabi ko na lahat kung ano yung nangyari. So yan, yan yung buong katotohanan. Kasi may mga nagsasabi na side ko lang yung sinasabi ko. No, yun ang nangyari. Yun ang totoong nangyari. At alam ng mga Pilipina mamis kung ano ang nangyari during that day. Kasi nagtaka din sila kahit ang mga mamis, kahit ang mga Pilipina mamis, bakit hindi nagpakita si Ama dito sa bahay that time, birthday ni Tonton. First birthday ni Tonton. Apo nila yon na dapat sila ang unang magtitika sa bata. Kasi talagang ni-request ko na patitikahan ko si Tonton kasi hindi siya nag-celebrate ng six months at kapag nag-celebrate siya ng first birthday niya, dun ko siya patitikahan. Na dapat sila ang unang magtitika dahil apo nila yon pero hindi siya pumunta. That time, dinedma ko, okay lang, sige lang. Pero yun nga, may nagtatanong bakit no show si Ama, may alitan ba ulit? Pamilya? Puro heart, heart, heart lang ako sa mga comment nyo dahil ayaw ko na nga sana mag- Kaya lang every time na magbabasa ako ng comment, meron at meron kasi nagtatanong. Para matahimik na rin kayo, yun na yung sagot ko sa inyo guys. So ayan, habang natutulog si Tonton, ito yung ating pampalipas oras. At sobrang araw nga, kagaya ng pinakita ko sa inyo, hindi rin naman ako makakapaglinis dyan sa may gilid ng bahay. At yun nga, madali akong masunburn at ang init, masakit na rin ang aking mga balak-balakang-balakang. <laughs> So, yun lang yung ating video guys for today. Thank you, thank you again for watching everyone, and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.